Narito po yung abilidad ng mutya ng mangga. Alam natin kung gaano kasarap at katamis ang mangga kapag nahihinog. Ganun po siya kaakit tingnan at nakakatakam. Kaya po isa ito sa napakahalina at maakit na mutya. Nagagamit po siya sa negosyo at sa trabaho. Abilidad po nito yung malakas din na depensa sa mga inggit, sa mga may galit sa inyo. Ito ay nagkakaroon ng lubag loob pag kayo ay may mutya ng buto ng mangga. Nagagamit rin po ito sa pakikipagkaibigan, sa pangliligaw, at ganon din po naman sa mga trabaho at sa anumang business ninyo. Lalo na kung kayo ay nagtatanim, kung kayo po ay nagbubukid, maganda rin po ito sa panimula ninyo. Lalo na kung kayo'y masipag sa mga farm. Ganun din po sa mga naglalako ng mga paninda, sa mga nagsisimula pa lamang po, sa mga nagnenegosyo o trabaho, mainam po ang mutya ng buto ng mangga. Yun lamang po. Salamat po.